O, yung mensahe na ito, ano to siya? Uh, in general to, ano? At maaari din na uh, may uh, mga tao na uh, uh, hindi rin naniwala. So, uh, tinuturuan niya na yung bata. Huwag maniwala o ano man tawag ng mga bata sa akin. Ito, one hundred percent talaga ako dito na meron. Hindi lang ito isa o dalawa o ilan. Basta marami-rami ito mga ganitong klaseng uh, mga tao. Ito yung mga magulang na masabi natin na mga one-sided. Kumbaga, uh, hindi bukas ang puso't isipan na uh, kung ano man yung mga ipinarating natin, ipinarating ko, ay hindi nila pinag-isipang mabuti kung totoo ba o hindi ako. Ngayon, uh, yun yung nasayang sa mga bata. Kasi ito yung pinamulat nila sa bata na ako nga ay hindi totoo o false prophet o nagpatotoo. Ngayon, yun na rin ang kinalakihan ng bata. Sa halip na makinabang ang bata, dahil ang bata eh, siyempre, pag murang pag, pag murang pag-isip ng bata, mas dali silang maniniwala. So, malaki ang kawalan sa mga bata sa ginawa ng mga magulang o nakakatanda sa kanila. So, maraming ganitong pangyayari na nakakalungkot. Uh, kaya nga maraming bata na lumaki na uh, napaniwara, bale. Kasi nga, hindi pinapalaki ng mga magulang ng tama. At uh, hindi tinuturo kung ano yung mga bagay na nakakabuti at ano yung bagay na nakasama. Uh, minsan kasi, tinuturo natin sa bata yung mga bagay na mabuti. Ngayon, hindi nyo na ituro yung masama kung itong bagay na to masama. Hindi ibig sabihin na tinuturo, igagawin ng bata. Katulad ako, tinuturo ko ni M J na ito na, huwag mong gawin yan, nakakasama. O, ibig sabihin, alam niya yung bagay na masama, na nakakasama. Kasi kung ituro mo lang puro mabuti, tapos yung masama, hindi mo i- isabihin sa bata, so pag na-encounter ng bata yon, ang alam niya, tama yon. Kasi hindi niya na, kasi hindi niya nga alam na masama pala yon. So yun yung isa sa kalooban ko na pipi, pinamulat ko sa bata o itinuturo ko sa mga bata ang tama at mali.
Ngayon, ipaliwanag mo mabuti bakit mali. So, ganun ako magturo. Katulad nung ano, yung halimbawa ko si M J. Yung sa mga panahon na ni M J, ah, yun yung Tamagotchi, di ba na? Tamagotchi yun? Oo. Humihingi si M J ng Tamagotchi, yung larong Tamagotchi. May sabi ko na, yung laro na yan, nak, hindi yan maganda sa edad mo. Ah, nakakasira yan sa pag-aaral. O, alam niya Tamagotchi na nakasira. So ngayon, mas, mas maganda pa gawin mo, eh, magbasa ka na lang ng libro o ano man yung pwede na gawin mo, wag lang Tamagotchi. So hindi ko, hindi ako bumibili. Hindi rin siya namimilit kasi pinaliwanag ko eh. Hindi tayo bibili niyan kasi nasisira ang pag-aaral mo niyan. So kaya alam niya na ta-, laro na yun na Tamagotchi, nakakasira. Kaya lumaki si M J na hindi siya dumanas ng tulad ng mga games ng ano, yung mga computer games. Meron ako noon, mga computer games. Meron dito sa bahay. Pero hindi ko siya pinapalaro. Yung mga, may mga guest nagbigay sa akin ng computer, ano, na mga laro na gano'n. Minsan sabi ko nga, ah, ah, ipamigay na yan. Sabi naman siya, ibigay mo yan, di masira din yung pag-aaral ng mga bata. So, ang ginagawa ko, itinatapon ko na lang. So, mahal yung mga laro na yon, yung mga computer games na yon. Eh, meron siyang unit. Eh, ilang beses ako nag-uwi. Pero ma-, yun nga, di ko pinamigay sa mga pamangkin ko kasi kung ibibigyan ko, parang sinisira ko na rin yung pag-aaral nila. So, mas magsustuhin ko pang itapon kaysa, uh, ibigay sa kanila na isa din sa dahilan na maaring masira ang pag-aaral ng bata. Kaya tinatapon ko na. So, ganun ako. So, so kung mga magulang din sana, tulad ng pag-iisip ko, tulad ng mga laro na yan, na hindi na ipahintulot sa bata, ay hindi rin sana masira ang pag-aaral ng bata. Ngayon, pag ang bata eh, hindi makapag-aral ng maayos o mabuti dahil sa mga larong binibili ninyo, eh sino naman ngayon maapektuhan? Di kayo din. Maliit ang grado ng bata o ang bata bulakbol o tulad nung ang mga bata humihingi ng baon, binibigyan ninyo, pero yun pala, pumupunta doon sa computer games. Hindi niyo alam. Ngayon, umuwi din ang bata ng oras na uwian. Akala niyo pumasok. Yung pala, nasa computer games. Yun yung, ano, ah, na hindi niyo naipaliwanag sa bata. Ngayon, pinabayaan lang ninyo basta pumasok. Hindi niyo inaalam, di man kayo pumunta sa school. Kung kamusta ang anak ninyo. Masyado kayong kampante, kaya natapos ang taon, walang alam ang bata. Di rin nyo alam kung hindi pala pumasok. Nalaman lang ninyo kasi wala nang, wala nang laman yung card kasi walang grado ang teacher. So, ganun ang nangyari. Tulad ng mga cellphone, no? Maraming mga bata, nung pag-uwi ko sa Pilipinas, kahit mga, mga apo ko na, bale. Sus, ang hawak cellphone. Four years old pa yung bata, ha? Cellphone ang hawak. Tagbawian mo ng cellphone. Wala, nagwawala ang bata.
Nung nauso ang cellphone, ang unang pagkauso ng cellphone, nagwawala ang bata. Paano? Hinahayaan ninyo na pag gusto ninyong may gagawin kayo, maglaro kayo ng tungit para hindi kayo magulo sa bata, ibigay yung cellphone sa bata. Ngayon, lumaki yung bata na gano'n ang hawak ang cellphone. Ngayon, gusto mo yung mag-aral ang bata, panahon ng mag-aral, bawian mo ng cellphone, makipag-away na yun. Hindi na yun uh, papayag na bawian mo ng cellphone. Sino, saan nag-ugat nun? Di sa inyo din. Kayo din ang naapektuhan, kayo din ang problema. Ang bata hindi na uh, papayag na bawian ang cellphone, hindi na mag-aaral, cellphone ng hawak, kung ano-ano mga pinapanood na mga games o ano-ano, marami natutunan. Ang bata na hindi magaganda, kaya ang magulang din ang naapektuhan. So, kaninong mali yan? Sa inyo mga magulang. Tapos ngayon, paluin mo yung bata kasi ganito ganun. Samantalang kayo naman talaga ang may mali. So, kayo din ang gumawa ng problema sa sarili ninyong mga anak. Kaya ang mga bata lumaki na walang alam, lumaki na hindi naging mabuting bata. So, yun. Ako, hindi ko to pinagmalaki, pero yung mga pamangkin ko, kahit anak ng kapatid, mga kapatid ko, maniwala kayo hindi. Naging mabuting bata sila sa akin, pero sa magulang nila, nung hindi napakinggan yung, yung isang bayaw ko noon, nako, kung mag-ano ng bata, parang hindi nila anak. Kaya yun ang ano doon, na maawa ako ng mga bata. Pag nagpalo, grabe pag pumalo. Pag sinabi ng tatay niya na, uulit ka pa ba? Opo ang isasagot. Paano na hindi naging opo ka? Kalagi niyang papaluin. Na hindi ako pwedeng, minsan sinasabihan ko, tama na yan kuya. Kawawa yung bata. Di ba? So lumaki ang bata na ganyan. Ako, never ako mamalo ng bata. Pero kahit ganun ang mga anak ng kapatid ko na yan, nandyan sila lahat. Pag ako ang magsasalita, nung makita lang nila ako pauwi sa bahay, takbo na yan, akyat sa taas sila lahat. Nag-ipon-ipon na yan sa taas pag nakita ako. Pero hindi ko sinasaktan ng mga yan. Kita ninyo? Yung iba, yung papa nila, pag nakita, sinasaktan sila noon, ha? Pag sitahin, eh, nandoon lang, siga lang mata. O ako, pag makita ako, pag nakita lang ako, wala na. Nauna na sa taas sila lahat. Pag akyat ko, nandun na sila lahat. So, nasa pagpasunod yan sa mga bata. Hindi ko sila anak, mga pamangkin ko lang sila, pero nakikita ko na may respeto ang mga bata. Hindi man natin masabing natakot kasi hindi man sila sinasaktan. Never sila nakatikim sa akin ng palo o ano man, kurot o ano man. Pero Pag nakita ko, malayo ang espiritu ng mga bata na yun. Yan, mga lalaki na yun, maalala niya nila yun pag nagkwentuhan kami. Maalala nila na kung gaano sila katakot noon. Isipin ninyo yan, ha? Hindi nasasaktan, pero natatakot. Kasi meron ako isang salita at sinapaliwanag ko na dapat hindi yan, huwag kayong nandyan kasi may mga train dyan, may mga sasakyan dyan, mga sagasaan kayo o ano man. So marami mga magulang na ang alam nila, mahal nila yung anak nila kasi binigay yung kung anong gusto ng bata. Ang pagmamahal, wala yan sa pagbibigay ng gusto sa anak. Ang pagmamahal ay nandoon sa pagtuturo ng tama. Kailangan ipaalam mo yung mali para alam din ng bata na yung bagay na yan mali. At ito yung tama. Para ito yung gagawin ng bata. Na ang tama ng mga bagay na nakakabuti. Yung mga magulang, basta may maibigay na pera, bigyan na ng pera, o bahala ka na. So, malaya ang bata. Ayan, si M G, oh, malaki na yan, oh. twenty-six na to, nagtatrabaho <laughs> yan. Pag lumabas yan sa trabaho niya, tatawag na sa akin yan. Pa, to, palabas na ako. Pa, nasa bus na ako. Pa, nasa binabaan na ako. Oh. Isipin niyo yun, mula nang maliit pa, nagkaroon siya ng isip, gano'n hanggang ngayon. Pero hindi yan nasasaktan. Never na palo yan, never na sigawan, never na kurot, o ano man, narinig, narinig niya yung sinabi ko. O, pag nangyaring nagawa kung nasaktan siya, pwede niya sabihin dito na sinungaling ako. O hindi ko nagawa sa kanya yun. Isipin niyo yan, sa twenty-six years old niya. Wala siyang malalang pinalo ko siya o sinaktan ko siya. So itinuturo ko sa kanya ang mga bagay na tama. Kung sana ganun lahat ng magulang, walang mga batang pasaway o madiwara. So yun yung mensahe na yun na ipinarating ng Diyos. Eh, wala sanang mensahe yan dahil alam ko nandiyan na lahat yung mensahe ng Diyos. Pero nagtanong kasi ako sa kanya. Sabi ko, best friend, ba, wala ba tayong song? Wala ang mensahe. Wala na, hindi ka na nagbigay ng mensahe. Kaya nagbigay siya dalawang sunod para may song lang. So ito yon na uh, pangaral uh, uh, sa lahat ng magulang at mga anak ninyo na magkaroon ng magandang asal para maging mabuting nilalang na habang lumaki, eh, mayroong magandang kinabukasan at walang sakit sa ulo sa inyo. Marami talaga pagkukulang ang mga magulang. Kaya ngayon, marami mga bata na sobra-sobra na pasaway sa magulang dahil sa kulang sa paalala ng mga magulang at sa pagtuturo ng tama. So, yun lang.